Sa unang simula ng bagong kabanata, sa isang lungsod habang muli na naman itong nawawasak sa ikaapat na paulit-ulit na parehong pangyayari dahil sa pagsalakay ng mga makapangyarihang halimaw mula sa kailaliman, mula sa isang sulok sa nasirang gusali ay may isang lalaking nagtatago at palihim na nakatingin sa nilalang na sobrang nakakakilabot sapagkat napag-alaman ng lalaki na ang pagitan ng kanilang lakas ay parang langit at lupa. Ito ang ating bida sa bagong kwentong ito kung saan sa pagkasiniswerte ay agad niyang nakatagpo ang Wild Boss sa simula pa lang ng laro. Gayunpaman wala ang ating bidang kaalam-alam na sa kabila ng nakakakilabot na lakas ng babae ay mayroon pala itong ayos na pagmumukha na tila isa siyang succubus at hawak-hawak ang isang latigo. Subalit sa mga puntong ito ay gumuho na ang kanyang mundo at tinanggap niya na rin ang kanyang kapalaran, gayon na din ang katapusan ng kanyang kwento sa istoryang ito. Bago ang lahat, balik muna tayo sa umpisa bago pa siya mapilitang magsuksok sa isang gilid para sa kaligtasan. Nung una matapos siyang pumasok sa laro ay agad lumabas na ang kanyang lahi ay isang tao habang ang kanyang klase ay assassin. Samantalang ang kanyang pangalan ay Knox, at ang edad niya naman ay dalawampu't isang taong gulang na estudyante. Laking gulat ng ating bida nang makita niya ang nasa kanyang harapan gayong ang sistema mismo ang pumili ng lahat para sa kanya. Bukod dyan ay napansin niya ring tila makatotohanan ang lahat ng nasa kanyang harapan. Gayunpaman balik muna tayo sa nakaraan bago pa magsimula ang laro, kung saan ang larong tinatawag na kalooban ng lupa o Will of Earth ay sumanib sa realidad kung saan tila naging isa sila ng makatotohanang buhay mula sa labas ng mundo. Matapos lamang iyon ay agad nagsimulang bumuhos ang mga paksyon ng halimaw at N P C sa tunay na mundo. Sa mga sandaling iyon ang sangkatauhan ay napunta sa bingit ng pagkaubos sa isang iglap. Gayunpaman sa kabutihang palad noon ring mga sandaling iyon, ang bawat tao sa kahit anong sulok ng daigdig ay naging manlalaro bago pa maganap ang napipintong pagkalipol ng mga tao. Kung saan nagkaroon sila ng kanya-kanyang klase, abilidad, at gayon na rin ang kakayahang lumaban sa mga pambihirang nilalang. Bagamat ang lahat ay nagsimula sa wala, subalit nagawa pa rin nilang itaboy ang mga nangangahas manakop palayo sa kanilang ipinagtatanggol na lungsod mula sa kamay ng mga halimaw. Ngunit maliban sa ating bida na si Knox, tila isa lamang siyang ordinaryong taong kahit na nagkaroon na ng propesyon mula sa sistema ay wala pa rin siyang kwenta. Balik sa kasalukuyan, sa una ay masayang masaya pang iniintay ni Knox lumabas ang kanyang kasanayan, subalit napataas ang kanyang noo nang lumipas na ang ilang oras pero wala pa ring nangyayari dahilan upang ipagtaka niya na ito at labis na madismaya. Ilang sandali pa ay biglang napalitan ang kanyang mukha ng labis na nagagalit na ekspresyon gayong kanina pa siya naghihintay sa paglabas nito pero wala pa ring nagiging progreso, kaya naman habang labis siyang nababahala at pinagpapawisan ay agad niyang pinindot ang screen ng maraming ulit sa pag-asang mabago ang resulta. Subalit sa kasamaang palad ay wala itong tugon kaya lumabas na isa lamang siyang ordinaryong estudyante, at sa pinakamasama pang posibleng sandali ay may isang bagay pang hindi karaniwan ang nangyari sa kanya.
Kung saan bigla nagkawasak-wasak sa ilang piraso ang screen ng sistema na labis niyang ikinagulat, at sa mga sandaling iyon ay nabigo ang paglikha ng kanyang karakter kaya agad nang umalis ang sistema. Maya-maya pa dahan-dahan nang naglaho ang kanina niyang kinalalagyan kasabay ang unti-unting paglitaw ng matataas na gusali sa kanyang kapaligiran, dahilan upang labis na mabahala si Knox kaya pinakiusapan niya ang sistemang wag aalis pero di siya nito pinakinggan. Sa isang iglap napadpad siya sa isang lungsod at tuluyan siyang nilayasan ng kanyang inaasahan kung saan napuno ng katahimikan ang kanyang paligid, kaya naman wala na siyang nagawa pa kundi lumuha habang napapako mula sa kanyang kinatatayuan at iniisip na tiyak niyang lagot na siya ngayon. Matapos lamang ang hindi inaasahang pangyayaring iyon, noon lamang ng ating bida na pagtantong hindi siya maaaring makagamit ng kahit anong kasangkapan at kagamitan, kaya kahit na ang maamot maliit na halimaw na gulaman sa kanyang harapan ay hindi niya magawa-gawang mapaslang. Dahil dyan agad din siyang sumubok ng ibang paraan upang magpataas ng antas at ang kanyang naisip ay pagpupush up. Subalit sa kasamaang palad kahit na halos isa na lang at makakatatlong libong push up na siya ay wala pa ring nangyayaring progreso sa kanyang antas. At ang pinakamasaklap pa sa lahat, nang subukan niyang buksan ang kanyang sistema upang tingnan ang kanyang status ay nagwiwiri-wiri ang iskrin nito na tila wala na siyang pag-asang lumakas pa. Kaya naman dahil sa puro kamalasang nangyayari sa kanya ay napasigaw na lamang siya ng pagkalakas-lakas sapagkat hindi niya matanggap-tanggap ang kanyang naging kapalaran, gayong paano na siya ngayon dahil walang paraan na mabuhay ang isang ordinaryong tao sa ganitong nakamamatay na laro. Kaya't sa mga sandaling iyon ay dahan-dahang pumatak ang mga tipak ng nyebe habang umaangal ang malamig na hangin sa paligid ng ating bida, kasabay ang kanyang pagkahulog sa kalaliman ng kawalang pag-asa. Bukod dyan ang pinakamasaklap pa, hanggang ngayoy birhen pa siya kaya hindi niya matanggap-tanggap na mamamatay siya nang hindi man lang nabibinyagan na labis niyang ikinabahala. Gayunpaman sa isang kisap mata agad ding naibalik ng ating bida ang kanyang kalooban sa dati nitong kalakasan dahil sa kanyang kakaibang kaisipan na laging positibo anumang kahinatnan. Dahil sa nangyari na ang hindi dapat mangyari hindi na ito ni Knox inalala pa at ito ay kinalimutan na niya pansamantala. Para sa kanya yun na iyon hindi na kayang baguhin pa kaya naman napagpasyahan niyang sa ngayon ay humanap muna ng ligtas na masisilungan bago tingnan ang mga bagay-bagay. Ilang sandali pa binuksan niya ang kanyang imbentaryo at dito'y nakita niya ang ilang mga potion kung saan ang isa'y para sa buhay, samantalang ang isa naman ay patungkol sa mana na labis niyang ikinasaya dahil hindi na iwang walang laman ang kanyang imbentaryo bagamat isa lamang itong panimulang kasangkapan. Habang patuloy ni Knox pinagmamasdan ang kanyang lalagyan ng mga kagamitan ay napagpasyahan niyang pumunta sa ligtas na zona dahil sa kanyang sitwasyon na hindi maaaring makipaglaban, kaya nasambit niyang iyon muna ang kanyang pangunahing prioridad baka sakaling pwede siyang makipagtulungan sa mga kalapit na manlalaro.
Gayunpaman sa hindi inaasahang pagkakataon biglang may anomalyang nangyari sa kalangitan di kalayuan sa ating pangunahing tauhan, kung saan tila isa itong dimensional na lagusan mula sa ibang kaharian. Ilang sandali pa takang-takang napalingon si Nox sa kaninang pinangyarihan matapos niyang marinig ang malalakas na pagsabog mula sa kanyang likuran. At sa kanyang ginawa, noon niya nasaksihan ang makapanindig balahibong kaganapan kung saan ang kaninang naglalakihang matataas na gusali ay biglang naging abo sa isang kisap mata lamang. Isang hindi kilalang nilalang ang tumama sa lungsod na nagdulot ng malakas na pagsabog, pagkawasak, at pagliparan ng mga labi ng gusali sa kung saan-saan kasabay ang nag-uumapaw na kapangyarihan na sinamahan pa ng kidlat sa kalangitan gayon din ng hangin sa kapaligiran. Samantala mula sa malayo nang makita ng isang lalaki ang kaganapan sa kanyang harapan, takang-taka na napapatanong siya sa kawalan kung dumating na ba ang kanyang inaasahan at ito ay walang iba kundi ang Apocalypse. Sa kabilang banda doon sa kaninang pinangyarihan ng malakas na pagsabog, nang humupa ang alikabok at usok, mula rito lumitaw ang isang kakilakilabot na halimaw na talagang masasabing di birong nilalang habang nababalot ng lilang kapangyarihan. Matapos ni Nox makita ang halimaw sa kanyang likuran ng ito'y kanyang dungawin ay labis siyang pinagpawisan, laking pagtataka niya sa hindi inaasahang tagpo at hindi niya naiwasang mapatanong kung ito ba ay isang ligaw na boss. Samantala nang mawala ang nakabalot na itim na kapangyarihan sa katawan ng nilalang lumitaw ang kaakit-akit niyang pambihirang kagandahan na may seksing gubog ng katawan at malaking dinadalang kinabukasan, habang sinasabing ito pala ang lugar kung saan bababa ang Demon Lord tulad ng inihula ng kanyang paningin. Lumabas na ang babaeng lumitaw ay isang boss na may pambihirang antas na level ninety-seven, bukod dyan ay isa itong lahi ng demonya kung saan siya ay ang pinuno ng makalangit na hari na nagngangalang Belial. Kaya naman nang makita ng ating bida ang antas at pagkakakilanlan ng babae ay labis siyang pinagpawisan, habang iniisip na ito'y masyadong bulgaran kung magdamit ngunit nagustuhan niya naman kaya agad siyang kumuha ng litrato. Sa kabilang banda biglang naguluhan si Belial kung saan niya sisimulang hanapin ang kanyang Panginoon sa lugar na ito, nagpalingalinga siya upang pagmasdan ang buong paligid, subalit sa kasamaang palad bigo siyang makakuha ng kasagutan kaya napasambit na lamang itong mukhang naligaw na siya. Gayunpaman sa kanyang pagmamasid-masid mula sa di kalayuan ay may nakita siyang isang palaruan na muntik niya nang mawasak dahilan upang mawala na ang kanyang kabiguan sabay sabing sa tamang lugar siya napunta. Maya-maya pa habang tumatawa ay mayroon siyang isang bagay na dinukot sa pagitan ng kanyang dalawang bundok sa harapan, hindi nagtagal matapos niyang mahugot ang itinuturing niyang kayamanan na larawan ay bigla na lamang nagningning ang kanyang paningin. Habang pinagmamasdan ni Belial ang litrato na ayon sa kanya ay ito ang mukha ng Demon Lord, ipinapahayag niyang sa ngayon ang kailangan niya munang gawin ay maghintay sa kanyang kinatatayuan para sa pagdating nito. Bukod dyan ay ipinahayag niyang iginuhit niya pa ang mukha nito base sa kanyang imahinasyon sabay sabing nakakahumaling ang mukha ng kanyang Panginoon.
Kaya naman matapos niyang yakapin ang litrato ay napatalon siya sa tuwa at hindi na raw siya makapaghintay pang makilala ito, subalit agad rin siyang natigilan at nagalit sa mga nakapaligid sa kanyang mga tao dahil sa ginawa nilang pagsira sa kanyang magandang sandali. Sa kabilang banda habang nanginginig ang katawan ng isang manlalaro ay nagtataka siya kung isa bang halimaw ang nasa kanilang harapan, samantalang ang isa naman mula sa di kalayuan na may hawak na pananggalang ay labis na nagulat sa kanyang nalaman sabay sabing hindi ito patas. Sapagkat hindi naman lingid sa kanilang kaalaman na ang lugar na kanilang kinatatayuan ay kilala sa tawag na Spawn Point, gayong dito lumilitaw ang bagong manlalaro at dito rin karaniwang nagbabalik buhay ang mga nasawing manlalaro sa pakikipaglaban. Nang marinig ni Belial ang isinaad ng lalaki, habang itinataas ang kanyang kaliwang kamay at ihinahanda ang kanyang kasanayang tinatawag na Absolute Domain na may antas na dalawampu't pito ay sinasabi niyang mukhang minamalas sila sa pagkakataong ito. Matapos lamang ang ilang sandali ay tuluyan na rin niyang pinakawalan ang kanyang makapanindig balahibong kapangyarihan, na sa isang kisap mata lang ay biglang pumutok ang lilang enerhiya ng babae kung saan nagdulot ito ng malakas na pagyanig ng kalupaan. At sa isang iglap naglunsad siya ng pangmalawakang atake dahilan upang mawalis ang mga manlalaro na kaninang nakapalibot sa kanya. Lumabas na ang epekto ng kasanayang kanyang pinakawalan, ay agarang kasawian ng lahat ng nilalang na hindi bababa sa sampung antas mula sa gumagamit sa loob ng saklaw ng atake. Samantala labis na nagulantang ang ating bida matapos niyang masaksihan ang nakapangingilabot na tagpo, kaya't sa takot agad siyang bumalik sa masinsinang pagtatago at iniisip na kailangan niya ng tumakbo. Sa kabilang banda naman ay laking tuwa ng babaeng demonya nang mabahira ng pulang dugo ang kanyang buong kapaligiran na kinatatayuan, dahil ayon sa kanya kailangan ng Demon Lord ng pulang carpet para sa engrandeng pagpasok. Gayunpaman hindi rin nagtagal tuluyan niya na ring napansin ang ating bidang nagtatago mula sa di kalayuan na nasa likod ng nasirang gusali, kung kaya dahil dyan ay dahan-dahan siya ritong naglakad palapit habang nagtatanong kung sino ang nandyan at naguguluhan kung sa paanong paraan ito nakaligtas. Kaya naman nang marinig ni Knox ang ipinahayag ng babae ay lalo siyang kinabahan. Sa mga sandaling iyon wala na siyang nagawa pa kundi umiyak at para hindi magsisi ay mayroon siyang isang bagay na tiningnan sa kanyang telepono bago siya bawian ng buhay. Gayunpaman sa kabutihang palad, isang malagintong enerhiya ang bumuhos mula sa kalangitan patungo sa kalupaan. Sa isang iglap mabilis itong lumipad kung saan dumaan pa ang kakaibang ilaw sa tabi ng ating bida at nagtungo sa halimaw na nilalang. Sa lakas ng misteryosong kapangyarihang iyon nagdulot ito ng hukay sa sahig kung saan sa bawat lupang madaanan nito ay bumubuka, patunay lamang na hindi ito dapat maliitin.
Kaya naman nang mapansin ni Knox ang hindi inaasahang tagpo ay labis siyang nagulat habang napapatanong kung ano ang bagay na ito, samantalang si Belial naman ay pabahagyang nabigla na may kasamang pagtataka. Subalit hindi rin nagtagal nakilala niya rin ang paparating na atake na labis niyang ikinabahala, kung kaya dali-dali siyang umiwas bago pa siya tuluyang tamaan nito na madali lang naman niyang nagawa sa pamamagitan ng pagtalon paalis patungong kanan. Ilang sandali pa matapos siyang maayos na makalapag sa sahig, habang nagngingitngit ang kanyang ngipin sa galit ay nanggigigil niyang tinawag ang pangalan ng dumating na nilalang bilang Roland. Sa kabilang banda naman, mula sa di gaano kalayuan tinawag ni Roland si Belial sabay sabing gaya pa rin ito ng dating mainitin ang ulo. At nang marinig ni Belial ang pagbati ni Roland ay nanggagalaiti niyang iginiit na maituturing bang hindi init ng ulo ang ginawa nito para sa isang taong kakabasag lang ng sahig, kaya tinanong niya kung may karapatan pa ba itong husgahan siya dahil sa kanyang ginawa. Subalit napangiti lamang si Roland habang sinasabing huwag ito maging masyadong mabangis, kasabay nun nang lumabas ang kanyang kumpletong imahe ay noon lang nagpakita ang kanyang antas kung saan naabot niya na ang level one hundred one. Bukod dyan ang kanyang propesyon ay pari kung saan isa siyang mataas na saserdote ni Moses, samantalang ang kanya namang lahi ay tao, siya ang pinakamalakas na manlalaro sa lahat ng mga tao kaya nakamit niya ang titulong pag-asa ng sangkatauhan. Tahasang tinanong ni Belial si Roland kung ano ang binabalak nito, at nang marinig may halong pamimilusupong tumugon ang lalaki na malinaw namang nandito siya upang magkampo para sa bagong isisilang na Demon Lord. Gayunpaman bigla siyang napaisip ng malalim gayong hindi pa rin siya isang daang porsyentong sigurado kung nasa tamang lugar ba siya ayon sa itinakdang panahon kahit na ipinakita na sa kanya ng propesiya ang pangitain. Subalit mabilis ring nawala ang kanyang pagtataka nang mapatingin siya sa kabilang banda mula sa kaninang lugar na inatake ng babae na kamuntikan pa sanang masira ang isang gusaling tinatawag na Pillowside Game, dahil dyan tuluyan na rin siyang nakumbinsido bagamat hindi pa buo habang pinagpapawisang nakatingin sa nawasak na kapaligiran. Samantala labis namang nanggalaiti si Belial nang malaman niyang mayroong nais humarang sa kanilang daan ng kanyang Panginoon, kaya agad niyang inilabas ang kanyang latigo kasabay ang kanyang makapanindig balahibong kapangyarihan na may kasama pang bugso ng hangin at kidlat habang madiin niyang sinasabing hindi niya hahayaang dumampi ang darili nito sa Demon Lord. Matapos lamang siyang magbitaw ng banta ay dali-dali na siyang naghatid ng dibirong atake sa pamamagitan ng malakas na pagtalon habang nakahaya ang kanyang sandata upang ihampas rito. Subalit sa kabilang banda naman makikitang hindi man lang si Roland na bahala kahit napapalapit na sa kanya ang galit ng demonya. Ilang sandali lang din nang makalapit agad na ring ihinampas ni Belial ang kanyang latigo ng buong lakas, hindi nagtagal matapos ang isa ay agad niya rin itong pinasundan ng sunod-sunod na sobrang bilis at malalakas na hagupit.
Pero kahit na gayon walang katakot-takot pa rin itong sinalo ni Roland gamit lamang ang kanyang braso. Bukod dyan sa kabila ng ginagawa ng babae ay nagawa niya pang ngumiti na para bang wala lang para sa kanya ang ginagawang pagsalakay nito, samantalang si Belial naman ay patuloy lamang ang paghampas ng walang tigil na tila ba walang kapaguran. Gayunpaman sa hindi inaasahang pangyayari nang ihanda niya ang isang malakas na panibagong pagtatangkang pag-atake ay di niya namalayang lumipad na ang kanyang litratong kayamanan. Habang sa kabilang banda naman matapos mapansin ni Roland ang ginagawa ng babae, sa mga pagkakataong ito hindi niya na ito tinangkapang saluhin at agad siyang umiwas. Samantala nang tumama ang latigo ni Belial sa kalupaan ay nagdulot ito ng malaking hukay kasabay ang pagtilapon ng mga tipak ng lupa sa kung saan-saan. Mula naman sa kabilang panig itinigil na ni Roland ang kanyang pakikipaglaro at agad na din siyang nagseryoso kasabay ang pagtitipon ng kahel na liwanag sa kanyang kaliwang kamay. Hindi nagtagal lumabas ang kanyang ginintuang maalamat na espada habang nababalutan ng kahel na enerhiya. Ang tawag sa espadang ito ay Mark of the Holy Edge kung saan sa kasalukuyan ito'y level eighty-five, bukod dyan ang attack attributes naman ito ay umaabot sa anim na raan at dalawa at may critical hit na isandaan at tatlumpu't siyam, habang ang H P namang naibibigay nito sa gumagamit ay mahigit kumulang walong libo siyam na raan at walumpu't dalawa. Naglaban ang dalawa hanggang sa ang tanging makikita na lamang sa kaganapan ay alikabok, malalakas na pagsabog, at ang patuloy na pagtatama ng dalawang makapangyarihang sandata. Habang nagpapatuloy ang dalawa sa palitan ng malalakas na atake, sa kabilang banda naman ay patuloy rin ang ating bida sa pagtatago, at sa mga sandaling ito dahil sa tagos butong takot ay nakalimutan na niya ang kanyang pangalan at kung nasaan na siya ngayon. Maya-maya pa sa kanyang pag-uobserba gamit ang pakikiramdam ng laban ay mas lalo siyang nanginig sa takot at labis-labis na pinagpawisan ng may narinig siya mula sa kabilang panig na tila dihado sa bakbakan, kaya naman dahil dyan lalo pa siyang napako sa kanyang kinauupuan na di na alam ang gagawing paraan para makaligtas sa maaring maging kanyang pangit na kasawian. Samantala mula naman sa laban ng dalawa makikitang dihado si Belial sa kanilang laban gayong habang nanginginig ang katawan ay bumaba na sa mahigit kalahatian ng kanyang buhay bagamat lamang siya sa antas kung ito ang pagbabasihan, subalit sa kabila ng kanyang kakulangan sa tunay na laban ay hindi pa rin siya sumuko habang tinatanong si Roland kung sa tingin ba nito sapat na ang kanyang ginawa upang pabagsakin siya. Sa isang iglap biglang bumulusok pataas ang kanyang H P bar mula sa dati nitong estado na para pang walang nangyari kasabay ang pagbugso ng kanyang nag-uumapaw na lakas at kapangyarihan. Dahil roon agad lumabas ang babala ng sistema para sa manlalaro kung saan ang boss na si Belial na noon ay nasa sampung porsyento na ang buhay ay pumasok sa pangalawang estado. At sa nangyari ay gumana ang passive effect nito na kung saan ang kanyang attack power ay tumaas sa dalawampu Bukod dyan ay hindi rin siya tatalaban ng kahit anong control effect. Matapos lamang ang pangyayaring iyon ay kaagad na rin siyang umupo at humawak sa lupa na parang palaka sabay talo ng malakas. Hindi nagtagal nang makalapit siya sa manlalaro ng pabahagya ay mabilis niyang ihinanda ang kanyang latigo para sa panibagong pagtatangka na labis ikinabahala ng manlalaro. Habang pinagpapawisan ay hindi niya sukat akalaing hahantong ang lahat sa ganitong sitwasyon. Sa kanyang kaloob-looban batid niyang kung papatayin siya ng baliw na babaeng ito ay tiyak niyang mababaliw din siya pagkatapos nito. Kaya naman napagpasyahan niya nang ilabas ang kanyang isa pang alas para sa pagkakataong gaya nito gayong wala na siyang pagpipilian pa kundi gumamit ng pandaraya. Nang tuluyan niyang madukot ang isang bagay mula sa ilalim ng kanyang damit ay dali-dali na niya iyong ihinarap sa pagmumukha ng babaeng galit na galit, at sa isang iglap ang galit na iyon ay biglang nawala na parang bula kung saan nang makita niya ang nilalaman ng papel ay napalitan iyon ng nagtatakang ekspresyon. Maya-maya pa nang maunawaan ni Belial ang nasa kanyang harapan ay tila bigla niyang nakalimutan ang lahat. Noon lang lumabas na ang alas palang tinutukoy ni Roland ay yung kaninang lumipad na litrato ng Demon Lord mula sa Cocomelon ni Belial na hindi inaasahan namang nakuha niya nang ito'y kanyang makita. Dahil sa pagkaantala at paglihis ng atensyon ng babae ay nagbigay daan ito kay Roland upang makakita ng bukas na depensa, kaya naman para manalo ay kinuha niya ang mga sandaling ito at malakas niyang sinipa si Belial sa pagmumukha dahilan upang magtamo ang babae ng seryosong pinsala. Bukod dyan, kasabay ng umaalingawngaw na pagsabog matapos siyang tumama sa kalupaan ay mabilis rin siyang tumilapon ng malayo kung saan lumagpas pa siya sa kung nasaan ngayon nagtatago ang ating bida na ikinapagtaka ni Knox. Maya-maya pa habang dahan-dahang bumabangon ang babae mula sa kanina niyang pagtalsik, nung una'y wala pang ka-idea si Knox sa nilalang na nasa kanyang harapan. Subalit hindi rin kinalaunan nang maunawaan na niya ang kaganapan, labis-labis ang kanyang gulat at pagtataka sa hindi inaasahang tagpo na para bang nakakita ng multo sa sobrang takot. Samantala nang humupa ang usok at malaglag ang papel kung nasaan iginuhit ni Belial ang larawan ng Demon Lord, sa kasamaang palad ay wala na ang larawang kanyang pinapahalagahan. Kaya naman nang tuluyan niyang mapansin iyon ay napasigaw siya ng malakas sa labis na panghihinayang. Sa huling pagkakataon niyapos niya ang papel habang lubos na naiinis sa manlalaro na binansagan niya pang kleriko dahil sa gumagamit ito ng walang hiyang panlilinlang para lang samantalahin ang kanyang wagas na pagmamahal sa Demon Lord. Dagdag pa niya matapos lang siyang tumayo na higit sa lahat ay pinera-piraso pa nito ang mukha ng kanyang nakatataas na lalong nagpasiklab sa kanyang galit, dahil dyan noong mga sandaling iyon hindi niya na napigilan pa ang kanyang emosyon kung kaya determinado siyang pagbayarin ito sa kanyang ginawang kahibangan.
Subalit bago niya pa maisakatuparan ang kanyang binabalak, bigla namang napatitig siya sa ating bida dahilan upang siya ay matigilan, habang sa kabilang banda naman tila agad na naging bato si Nox matapos malamang nabuko na ang kanyang pagtatago kaya halos gumuho na ang kanyang mundo. Samantala biglang napawi ang lahat ng galit ni Belial nang makita niya ang ating bida at tila nabigyan pa siya ng labis na kagalakan kung saan nagtatalon ang kanyang puso sa tuwa. Sa mga sandaling iyon nang magtagpo ang kanilang mga paningin ay nagningning ang kanyang mata sapagkat natagpuan niya na rin ang kanyang Panginoon. Bagamat mayroon itong ganoong di mailarawang ekspresyon, sa kabila ng konseptong iyon nakikilala niya pa rin ito kahit saang anggulo tingnan kaya naman napasambit na lamang siyang sa wakas ay natagpuan niya na rin ito. Gayunpaman bago pa siya lubusang makapagsaya, mula sa kabilang banda walang sinayang na pagkakataon si Roland at agad siyang nagpakawala ng isang malakas na atake. Sa kanyang ginawa at dahil na rin sa kawalang ingat ni Belial sa kabila ng kanyang kritikal na laban, kung kaya tuluyang tumama sa kanya ang malakas na atake kung saan sa hindi inaasahang pangyayari ay hindi na ito nabigyan pa ng pagkakataon upang makabawi at mabilis na hati ang kanyang katawan sa dalawa na nooy wala pa ring alam. Dahil sa nakakagimbal na tagpo lalong natakot si Nox habang nababahiran ng dugo ang pagmumukha. Maya-maya pa halos humiwalay ang kanyang kaluluwa matapos lang bumagsak si Belial sa sahig ng walang buhay, samantalang si Roland naman ay labis ang saya sa kanyang naging pagkapanalo. Bukod dyan ay sinabi niya ring gaya ng kanyang inaasahan sa ikapitong hari na nagmula sa lahi ng mga demonyo, napagtanto niyang maaari nila siyang itulak sa bingit ng kasawian kung saan muntikan na siyang matuluyan. Gayunpaman habang inilalabas niya ang apat na bitag ay sinasabi niyang wala dapat siyang ikabahala hanggat maiisaayos niya lamang ang mga bitag na ito ng tama. Dagdag niya pang sa oras na tumapak dito ang Panginoon ng mga demonyo, saka lang siya papasok at kaagad niya itong walang awang papaslangin. Kaya naman sa magandang planong iyon ay napahagalpak siya ng tawa ng pagkalakas-lakas, at iniisip niyang mahinang Demon Lord lang naman ang lalabas kung kaya't magiging ayos lang ang lahat. Hindi kinalaunan tumigil na siya sa pagtawa at ibinaling niya na ang kanyang pansin sa kung saan ang tamang lugar dapat niya itong ilagay, subalit bigla siyang natigilan nang makita niya rin ang ating bida kasabay ang paglalaho ng kanyang bitag sa isang kisap mata dahil sa pagkabigla. At nang tuluyan niyang maunawaan kung sino ang nasa kanyang harapan, para bang ng mga sandaling iyon ay binuhusan siya ng malamig na tubig mula sa Antarctica nang makita niya ang paglitaw ng Demon Lord habang nakaupo di kalayuan sa kanyang likuran nang hindi man lang niya namamalayan. Dahil sa kilabot agad niyang sinubukang paganahin ang kanyang kasanayang tinatawag na perception na nooy nasa level twenty-three, subalit bigo siyang makakuha ng kasagutan gayong hindi ang Demon Lord tinatalaban ng kanyang kakayahang makita ang impormasyon nito. Sa nangyari mabilis niyang ginamit ang isang kasangkapan na may kakayahang pahusayin ang kanyang kasanayan kung kaya umabot ang kanyang perception sa level thirty-nine.
Dahil dyan agad niya rin itong muling sinubukang gamitin sa ating bida, at sa kanyang ginawa ay matagumpay naman niyang nakita ang pagkakakilanlan nito na isang Demon Lord. Ngunit may ilan pa ring parte ang hindi niya makita gaya na lamang ng kung gaano kataas ang antas nito, gaano karami ang kanyang buhay, at pati kung ano ang kanyang katayuan ay hindi niya kayang matukoy. Gayunpaman iisa lamang ang malinaw at iyon ang bansag ritong Destroyer, kaya naman laking gulat at pagtataka niya sa apat nitong digit na antas gayong sa kanyang pagkakaalam ay napaka-imposible iyon. Kaya naman labis siyang pinagpawisan lalo na ngayong nasa kritikal na ang kanyang buhay at mababa pa ang antas. Bukod dyan tiyak niya rin kahit nataglay pa niya ang kanyang buong lakas ay paniguradong wala pa rin siya ngayong magiging laban ng mag-isa. Nang mga sandali ring iyon hindi niya naiwasang mapatanong kung ang plano ba ng nilalang na ito sa lahat ng oras ay hayaan ang tauhan nitong makipaglaban sa kanya, at kapag bumaba na ang kanyang buhay ay saka ito manghihimasok sabay agad siyang papaslangin ng walang kahirap-hirap. Kaya naman dahil sa pag-iisip na iyon ay kinilala niya ang ating bida na isang mapanluko at walang awa na demonyong Panginoon. Ilang sandali pa naalala niya ang kanyang linyang tinahak na nooy botong-boto sa kanya ang sangkatauhan bilang bagong silang na manlalaro na isang mataas lumipad, kung saan sa tulong ng kanyang pambihirang talento ay magagawa niyang patayin ang Demon Lord at iligtas ang buong mundong ito. Naalala niya rin ang sabi-sabing siya ang pag-asa ng sangkatauhan, pero ngayon ang kanyang buhay sa nakaraan ay lumilitaw sa harap ng kanyang mga mata na lamang. Kung kaya naghanda na siyang ilabas ang kanyang buong kapangyarihang natitira sa kanyang katawan, habang ang ating bida naman matapos lang tumayo ay dahan-dahan nang naglakad palapit kay Roland. Maya-maya pa nang makalapit ng pabahagya, ng mga sandaling iyon ay pinahid ni Knox ang mansyang dugo sa kanyang pisngi ng likod ng kanyang kamay, at sa kanyang ginawa naging dahilan ito upang mas lalong kabahan ang manlalaro sabay naisip niyang tapos na siya ngayon. Sa kabilang banda matapos itaas ng ating bida ang kanyang kamay ay may isang kahel na enerhiya ang nagtipon sa iisang direksyon na walang ekspresyon, pero sa imahinasyon naman ni Roland ay ibang-iba ang direksyon kung saan pinagtatawanan siya ng Demon Lord habang sinasabing uto-uto siyang tao sabay tanong na ang lakas naman nitong saktan ang kanyang nasasakupan. Kung kaya ng mga oras na iyon naisip niyang talagang galit na galit na ang nilalang sa kanya, bukod dyan ay lalo pa siyang kinabahan at pinagpawisan gayong siya na nga na ang pinakamalakas sa lahi ng sangkatauhan ay matatalo ng ganon-ganon lamang paano pa kaya ang iba. Subalit laking pagtataka niya nang ang lumabas mula sa kamay ni Knox ay isang potion lamang at hindi nakamamatay na atake, dahilan upang labis siyang maguluhan kung ano ang pinaplano ng nilalang na ito. Samantala mahinahong ipinaliwanag ng ating bida na talagang mababa ang buhay nito kaya napagpasyahan niyang bigyan ito ng potion ngunit sinabi niya ring ito lamang ang kanyang pag-aari, kaya't nahihiya niyang inalok si Roland na inumin ito. Walang kaalam-alam ang ating bida sa tunay niyang pagkakakilanlan, kung ano ang kanyang katayuan sa likod ng kanyang katauhan.